Ikaw yung ano, ikaw yung ayan, interview to as a girl, as vloggers.
Nasa group nila kami. Okay.
Carry lang.
Sure.
Hello guys!
Hello guys!
Joseph. Oh, go na, Kendra, go.
Go!
Congrats guys sa I Love You Since 1892.
Thank you, guys.
Pwedeng pakwento kung paano kanyo nakuha yung role?
Ako nga nung, so when I won the award in Japan, I called Boss Vic. Sabi ko, "Boss, I won." Sabi niya, "Congratulations at dahil dyan, meron kang project. And it's called I Love You Since 1892." And so I did my research and I was so excited to work on this project. So yun po.
Jerome?
Ako hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Sinabi lang sa akin na may meeting. Nagulat na ako si Evan kasama ko. Sabi ko, totoo po ba? Totoo, totoo nga.
Wait! <laughs>
Sabi ko lang baka mali po kayo ng pinapresentan. Alam nila yun. So medyo ganun.
Huh? <laughs>
Ako naman, upon signing up, after a couple of days, sabi nila magpe-present daw sila ng, magpipitch sila for like a TV series. And right away, I fell in love with the character.
Ano naman pakiramdam? Kasi napakalaking series nito, parang hindi ba kayo nape-pressure na ano, na gampanan yung mga characters dito?
Pressure is good. The more we yeah.
Yes. Part ng process yung pressure eh. Expectations lang yung kailangan namin i-work out. And I think kailangan muna namin mag-focus sa sarili namin to do the character. Kasi kahit pa paano kung i-aware na, ako personally, kung i-aware ko masyado yung sarili ko dun sa mga nangyayari and all, baka hindi na ako ma-focus sa work. Doon na ako sa expectations.
Evan?
Same naman.
Ah, same din.
Ganun din naman ako. Lagi namang may pressure. Kahit naman hindi Wattpad or what, lahat naman ng proyekto may pressure. And so, basta kailangan mo lang galingan and just really be, I don't know, be sensitive to the people that you're with.
Nung hindi pa napupunta sa inyo itong I Love You, meron na ba kayong mga idea? May mga background na ba kayo tungkol dito?
Me, no.
Ah, wala pa.
I've never read any Wattpad.
Ako wala din akong idea eh, kasi hindi ako nahilig magbasa.
First,
Sa'yo wala rin.
Ako wala.
So paano niyo pinaghandaan yung mga characters niyo dito?
Pinasend ko agad yung ano, Wattpad. So, I read, oo, nasa plane
Ako din.
Oo.
na ako, no, tapos binabasa ko na rin siya agad. So, ang ganda. I fell in love with it. Umiyak ako, tumawa ako, kinilig ako, nalungkot ako. So, it's a very good book.
Yung script ba yung binasa niyo or yung
Libro.
the book. Kasi wala pang script nung mga panahon na yun. I think we're so privileged na meron kaming libro na reference namin kasi nandun lahat yun eh. Lahat ng tanong mo, lahat ng explanation, nandun lahat. So, yeah, we're lucky na meron kaming binabalik-balikan kung meron kaming mga questions about the characters.
And I believe it's 27 shooting days, ano, na
Wow!
More.
Oh!
Ano alam mo ah.
Alam mo ah.
Alam mo.
Di ba 30?
30, 30.
May insider ka ah.
<laughs> Alam mo, pero
Insider talaga yan.
Mapapakompute ako niyan.
Ganyan talaga siya.
Yeah.
Inside.
Pero kasi di ba halos kayong tatlo naman first time niyo rin naka-work si Direk Mac Alejandre na known din naman sa paggawa ng mga historical projects.
Direk Mac, yeah.
May pressure din ba sa inyo kasi award-winning and international ano rin naman talaga si Mac?
Yes. Laging may pressure naman yun working with someone na new. And lalo na batikan na sa industriya. And I think iset aside natin yung mga awards and mga nagawa. But the fact na tumagal sa industriya, alam mo yun, it means ang laki ng knowledge niya, experience, at syempre yung maitutulong niya sa'yo. Alam mo yun, as a co-actor, as an actor din, yun. So ako, excited kasi the fact na talagang sabi niya ilang years na siya, sabi ko, wow, madami ako matututunan dito.
Yeah, ako naman ang na-discover ko sa pressure, pansin nyo, kapag may pressure, mas ginagawa niyo yung best niyo. Kasi pag masyadong relax, like, ano ba, parang anong dating yun, di ba? So I really think pressure is good kasi it's gonna push you to really squeeze. Kung ano yung meron ka, minsan sa pressure na yun, may nadidiscover ka sa sarili mo na, oh, kaya ko pala to. Meron pala ako nito. So, yeah, we're so excited to work with Direk.
Nakapagsimula na ba kayo ng taping?
Ako po, naka 2 days na kami nila Direk Mac. So, nung unang araw talagang nangangapa pa ako kung paano si Direk Mac. Pero grabe, sobrang good vibes niya lang. Sobrang galing niya. Alam niya kung anong gusto niya per scene. And so, guided ka talaga very well.
And the best part, si Direk is very passionate.
Super.
Sobrang, I think it's quite rare to find a director like that na pag kinausap ka, alam mo yung energy, ramdam mo agad eh. Parang siya, parang parte talaga siya ng cast.
Mahal niya yung proyekto eh.
So, yeah, parang nag-brainstorm na kagad kayo. Parang it's a collaborative work talaga. And that's why sobrang swerte namin na si Direk ang mag-handle ng project.
Guys, ako, ano, fun question lang. Kung meron kayong lumang tao na gustong kausapin, sino and bakit?
Lumang tao na kausapin. Ako, Gabriela Silang.
Lumang tao.
Why?
Kayo.
Wait lang, lumang tao sa story or iba?
Hindi, kahit di sa history natin.
Lumang tao, like lumang tao.
Yeah. Yeah.
Jose Rizal.
Oo, sa Jose Rizal.
O si Lapu-Lapu.
Me, to be honest, as an actor and artist, I would love to talk to Marlon Brando.
Ah.
Heaven, bakit si ano, Gabriela?
Huh?
Bakit, why? Why? Bakit?
Si ano,
Siyempre, she fought for women's rights, diba? Bakit naman hindi? Ikaw.
hindi siya yung gusto kong ano eh.
Hindi, I mean, ikaw, sino?
Ah, kay Cesar. Tatanungin sa akin, yung gusto niya <laughs> Sa akin, si Cesar, syempre, gusto ko lang din malaman kung paano lahat. Kung true ba? Alam mo yan?
<laughs> True ba? True ba True ba sa likod kami na Oh my God!
True ba ang chismis? Talikod ka binaril, nakataklob ka, Hindi, joke lang.
<laughs>
Hindi. Pero syempre, gusto kong itanong lahat ng mga kasaysayan na alam mo yun.
Cut! <laughs>
Alam na, ako kasi, may pananaw ako na nababago lahat.
Guys, huwag niyo na isama yan.
As years pass, nababago lahat yan. Through chismis, nagbabago na nagbabago hanggang sa nag-iiba na. Kaya gusto ko rin syempre siya. Siya nakakaalam, di ba?
<laughs> May kisses
Kung touch me not talaga.
Okay, salamat.
Pwede isa pa?
Oo.
Intriga question lang.
Ano ang intriga question mo?
Ah, intriga.
Tatayo ako pag ano, hindi intriga.
Eh, hindi. Hindi kasi like, di ba, like mga Wattpad adaptations and everything, di parang yung mga fans, they have their pegs.
Yes.
Ah, si ganito yung gusto ko, ah, si ganito, ganyan, ganyan. Kayo ba, gaano ka-importante sa inyo yung mga noises na ganon coming from fans na sila yung gusto nilang pumapel sa ganitong ganito?
Well, important siya in a way na syempre ako ginagrab ko yung opportunity na yun and yung reason na yun para ma-prove na hindi na lang sa tama o mali ang isang bagay. Gusto kong i-prove na hindi nagkamali ang Viva for being number one, to be the number one na platform na streaming platform na ano tawag dito?
Platform.
Adapt.
Yeah. Yeah, I really think there's a reason why we're here.
Kaya pa kayo.
Those bosses, Boss Vic and the rest of the team, ang tagal na nila sa industry. Hindi naman, they're so experienced to the point na alam nila kung sino yung mapagkakatiwalaan. Hindi naman, oh, kunin natin to just because of wala lang, di ba? So, they see something in us na alam niya na, oh, kaya ng tao. And for us, it's for us to deliver it and be grateful dito sa opportunity na. And speaking about noise, parang it's the greater you do something, the more noise na darating sa'yo. So I guess just don't listen to the noise and focus on the things that matter, which is this project. Kasi anong mangyayari kung makikinig ka, magbabasa ka? Eh parang that's their own point of view. So at the end of the day, yeah, we'll just collaborate and give our best as much as we can.
Ako naman nung una, I kept telling everybody na parang, syempre nalungkot ako. Kasi I think I'm just, I don't know, a very sensitive person that gets so, I mean, easily gets sad. And so, although hindi naman siya bago sa akin kasi di ba nagkaroon naman ng The Rain in España, and so may mga pegs din naman before. And it's fine. Ngayon, parang kung, okay, it's a fuel for me na to be, I don't know, like, galingan ko talaga per scene. So, ngayon okay na po ako. Ngayon, parang, sige, panoorin na lang po natin. Sana panoorin na lang po nila, bigyan nila ng chance tong I Love You Since 1892 na adaptation, diba? And, ayun, sana ma-enjoy po nila.
Yes, thank you, Donny.
Maraming salamat po.